Limang parts na pwede mo i-upgrade sa skateboard mo. Kung may skateboard ka na, ito yung mga upgrades na hindi mo papagsisihan. Number 1, bushings. Bushings ay core ng skateboard natin. Sobrang importante nito dahil ito yung tanging part sa skateboard na nagde-decide ng quality ng liko o turning natin. At oo, merong low quality bushings at merong high quality skateboard bushings. Ang mga low quality bushings ay kadalasang mura, mabagal lumiko, hindi bumabalik sa pwesto, at mahina ang weight absorption, kaya yung iba pumuputok agad. Hindi ko pa naggamit lahat ng brand ng bushings, pero based on my experience, sa S-list ko ay Bones Hardcore Bushings at Thunder Bushings. Sa A-list ko naman ay Independent Bushings at sa B-list ko naman ay Trident Bushings at Tubero Bushings. Yan pa lang yung nagagamit ko, pero pwede pa kayo mag-try ng ibang bushings sa skate shops. Yung pag-upgrade natin ng bushings, talagang nakakapagbago siya ng setup natin. Makakapili pa tayo ng ibang hardness from super soft, soft, medium hard, hard, super hard, etc. Number 2, syempre, bearings. Ito talaga yung part ng skateboard na dapat talaga natin i-upgrade kahit anong mangyari. Bakit? Dahil kapag bumili ka ng mumurahing bearings ay lalo ka lang mamamahalan. May mga bearings kasi na ginawa para lang sa normal use at may mga bearings naman na ginawa para sa high speed at high tolerance na paggamit. Kaya itong ganitong mga bearings, mukha silang matibay pero hindi talaga sila tumatagal sa skateboard. Palit lang tayo ng palit dito at walang katapusang gastos. Kaya merong bearings na ginawa para talaga sa skateboard. Oo, mahal sila pero talagang hindi ka naman mamomroblema sa kanila sa susunod na 2 o 3 taon. Depende pa yan sa pag-alaga mo, pwede mo pa yan paabutin hanggang 5 taon. Based sa skateboard community, ito ang magagandang bearings para sa kanila. Pwede nyo i-screenshot ito mga man, at para sa akin, sang-ayon talaga ako dito. At sa number 3, hindi nyo ina-expect ito, axle nut. Oo mga man, axle nut, napakahalaga niyan, palitan lagi. Kapag ito ang nasira, napakasakit talaga sa ulo. Dahil kapag naluluma ang axle nut natin, na-expose at nadudurog yung axle thread natin. At anong mangyayari kapag nadurog ang axle thread? Tama, mahihirapan ka na magtanggal at kabit ng wheels at bearings mo dahil deform na yung axle thread mo, kakahampas niya sa spot. So Troy, meron naman axle retreader na titul. Oo, masasalba pa natin ito gamit yon, pero imposible naman na ibalik mo pa ulit yung luma mong axle nut, diba? So wag na natin paabutin pa sa ganitong sitwasyon mga man. Palitan lagi ang axle nut kapag luma na at promise hindi ka magsisisi sa bandang huli. Mura lang ito sa skate shops mga man, nasa 150 lang ang apat na piraso. Meron ding independent axle nut na mas matigas at mas matibay na upgrade. Pang-apat sa listahan, wheels. Kahit sinong skater ata ay gusto mag-upgrade ng maganda at quality na skate wheels. Oo, kahit mahal yung wheels sa skateboard, ito naman yung upgrade na mararamdaman mo na agad ng sobra yung difference niya. Dahil nga ito yung part na laging may contact sa ground, importante na high quality ang bilhin natin. Dahil ang mga high quality na skate wheels ay mahaba ang buhay, Mabilis, suabe, at ang pinakang importante dito consistent yung tigas nila. May iba kasing wheels na sa una lang matigas o hard, tapos kapag ginagamit mo na siya ng matagal, paunti-unti siyang nagiging soft. Hindi consistent yung hardness niya. Based sa skateboarding community, ito ang mga wheels na may magagandang quality para sa upgrade nila. Totoo naman ito mga man, at para sa akin, gusto ko yung Spitfire at Ricta wheels. Last at number 5 upgrade, trucks. Para sa akin yung trucks para siyang makina ng mga sasakyan eh. Siya yung boss at naniniwala ako na kahit pangit yung deck mo, basta maganda yung trucks mo, komportable ka pa din. Hindi ko nire-recommend na mag-upgrade tayo ng trucks lagi. Actually, ang madalas lang naman i-upgrade sa trucks ay bushings at pivot cap. Pero kung yung trucks nyo ay yung mga blank trucks lang o yung mga lumang model na talaga, panahon na para mag-upgrade ng mas magandang trucks. Para din kasi yan sa safety at riding experience natin. At ang maganda sa pag-upgrade ng trucks ay napakatagal ng lifespan nila. Oo, kahit mahal sila, napakatagal naman ng buhay at mas lalo silang gumaganda kapag tumatagal. Marami ding options ang mga trucks mga man na babagay sa atin. Merong standard, merong hollow, may forged hollow, at may mga profile na high profile, medium profile, low profile, may magaan, may mabigat, maraming kulay, basta kayo ang makakapili kung anong trucks talaga yung babagay sa inyo. Based sa skateboarding community, ito ang mga brand ng trucks na subok na. Sangayon ako dito mga man, pero natry ko na din yung Enigma at Tubero. At kaya din naman nila makipagsabayan. So ayun mga man, note lang na optional lang lahat ito. Kung komportable ka pa sa skateboard mo, hindi mo na kailangan mag-upgrade pa. Dadating din kasi yung mga upgrades na yan ng kusa. Yun lang, ingat kayo at skate safe mga man.